Again. Doon ka. Magharap tayo. Kunin mo yung buhok mo.
Ako muna.
<laughs>
Ako muna.
Oy!
Ah, grabe.
Again! Oy!
Ah.
Ige!
Ah, sige, sige.
<laughs>
So, mana, oy.
Ay!
Ay, ako na jud ni.
Huli yan.
Dale, dale, ulit, ulit.
Nine! Ay! Ako dyan! Ako dyan! Ako dyan! Oy! Panalo ako!
<laughs> Daog siya, bay. Pildi man ko, oy. Unsa nang sa dato, dampa na sa ta. Dali na, dali.
Ano?
Kinin tag kuan ta.
No, sino makauna dyan sa linya?
Ah, sige, sige. Kung unsay kinsay makauna sa linya.
Ito. Again. Doon dito.
Game. Ganun lang.
Oo.
Sige, akala ko dampa na.
One.
Sus! Kuha, kunin mo na. Sa ulit.
<laughs> Oh, ano?
Luya, oy. O, ikaw una. Ikaw una.
Oh, ikaw.
Da lagi. Kala mo, ha? Ah, yan, yan, abot.
Oh, ano ba?
Dampa na sad ta, kinsay magka-abot didto.
Maano yan?
Sus, murag bugat man ni, oy.
Mabigat. Mabigat to. Masakit.
Ana man siguro ni. Ah, ganyan. <laughs> Daya giyuyop. Ako sabi. Huyupay di tani. Pildi ko eh. Eh. Ah, pildi gyud ko.
Talo ka.
Sus. May inana sa liba kining nani ba ana ba ana ba?
Uh-huh. Hindi ako marunong.
Iganyan oh, iganyan.
Huh?
Ganyan. <laughs> Hindi marunong. Ganyan ba yata sa una? Ana-ana man tuoy dampa tawag ani.
Ganon ang alam ko. <laughs>
Di kay paano man na may hangin sa hangin man na oh. Oh. Iba ka.
Ayaw, masakit. Ayaw ko, putya. Ayaw ko na. Tama na. Natalo na ako.
<laughs> Ay. Okay, kini na po patong-patong itcha-itcha ta.
Yeah.
Ay, kuha.
Wow!
Ikaw na sad.
Akin.
Pildi ko da. Ah, kaway layo.
Ah! Isa lang.
Oh. Kuha.
May!
Ay, kuha tanan.
<laughs>
Sa naman sad?
Dapat malayo.
Wow, kuha.
Oy!
Oh, kuha. Wa man tay mapildian ni oy.
Oh, nine.
Lahi na sad. Kato na siyang ana-ana sali.
Oh.
Sige, oh, lima ako. Lima.
Anong lima?
Katong lima ba, ana ba?
Sige.
Taglima ta, taglima.
2, 3, 4, 5. Huwag masyadong higpitan na magkapal yan.
Ana na mo murag nani mo din ang duwa sa atong mga 90s. 90s. Ah.
Toy, isa.
Ah, kusugan sali oy.
Isa. Dalawa. Toink.
Ay gutda ha, binli ko.
Woo! Tatlo!
Wala na. Wa gyud. Imo na ginatanan sali.
<laughs>
<laughs> Sorry Sally, murag ako gi makakuan ani. Ako gi maka-premyo.
Hoy, wag mo dapat matouch. Pag matouch mo yan.
Di basta dili magkuan.
Oh!
<laughs> Choto.
Ikaw.
Ah, imo na. Imo.
Wala na, talo na ako.
Yay! Daog na ko. Unsa pa may mga duwa sa una oy? Wa jud mi lingaw ba kay wala pa man namong amo imo nang nagduwa-duwa sa mi sa lastiko ba?
Ano pa? Ano pa?
Balik pagkabata mi ani, Sally. Unsa pa may mga duwa ani? Uy, nakalimot jud ko. Basta nanay ani man to sa una sa di dampa-dampa gihapon na naan.
Mabigat ito, mabigat.
Kaya lang lahi man gud ni nga lahi ng lastiko ba kay bugat.
Oh. Ay, ayun.
Da bisan pag huyoko nimo bayoko na lang taan. <laughs> Hello guys, wa jud mi lingaw guys. Pasensya na mo sa mua. Naghimo nagkuan-kuan namin nagduwa na lang mi ni Sally.
Marunong ka maganto? Ay, ano ba yun? Paano ba yun?
Ito lang na to kanong star. Una mura na jud mig bata ni guys.
Oh.
Oh, nakahimo na kog star.
Oh, marunong ako pa nito. Toink. Oh.
Ah, ganyan oh.
Ay!
Ay.
Saan napunta? Ayun.
Jud mi lingaw guys. Pasensya na jud mo na mo. <laughs> Thank you for watching. And this is my friend Sally. Sally Silong. And I'm Winnie. Guys, salamat, salamat.